Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ano nga ba ang meron noong pasimula? Sang-ayon kay Apostol Juan, ang salita o verbo ay naroon na. Ngunit ano ba ang salitang ito? Siya ba ay kaisipan lamang o isang persona? Ano ba talaga ang maliwanag na sinasabi sa Biblia? Isa iyan sa bagay na ating matutunghayan sa unang kabanata ng Juan, una hanggang ikalabing walong talata. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli si Pastor Dan Abango. Samahan po ninyo ako at tayo ay matuto sa banal na salita ng Panginoon. Sinimula ni Apostol Juan ang pagpapakilala sa Panginoong Hesus sa tatlong kahanga-hangang kapahayagan. Ito'y mababasa natin sa unang talata ng unang kabanata na sinasabi, sa pasimula pa'y naroon na ang salita. Kasama ng Diyos ang salita, at ang salita ay Diyos. Ang salita ay isa sa pinakamataas at dakila na kapahayagan ng Panginoong Hesus. Ang nagbibigay ng tama at angkop na kahulugan ng salita ay hindi madali, dahil malinaw na hindi ang salitang logos ng pilosopiyong Griego ang tinutukoy at ibig sabihin ng salita na ginamit ni Apostol Juan upang ipakilala si Jesus. Sa halip, ito'y higit na tumutukoy sa salitang Hebreo na memra. Dapat nating malaman na may malalim na kahulugan ang salita sa Lumang Tipan. Halimbawa, ang pangalan para sa Diyos ay Jehovah. Hindi nila binibigkas at basta ipinapahayag. Para sa kanila, ito'y isang napakabanal na pangalan at hindi dapat na ginagamit sa mga pangkaraniwang usapan. Ang banal na Diyos, ang kahulugan ng salita at siyang katuparan ng lahat ng kapahayagan tungkol sa Kanya sa Lumang Tipan. Siya ang pasimula. Ang salitang pasimula, ang unang naging kataga ng aklat ng Henesis. Sa pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang salitang pasimula na ginamit na unang kataga sa aklat ng Henesis ay maaaring mabigyan ng araw at taon sa kalendaryo. Ganoon pa man, ako'y naniniwala na walang isa man sa atin ang makapagbibigay ng tamang araw at taon sa pasimulang ito.
Subalit ang pasimula ng salita na tinutukoy ni Apostol Juan sa unang talata ay hindi kayang abutin ng ating sukatan na ginagamit sa pagbilang ng panahon. Dahil ang Diyos na kinikilala natin ay buhay na Diyos at siya ang buhay magpasawalang hanggan. Kung babalikan natin ang pagkakalikha ng mundo, siya ay naroon na. Ganito rin siya inilalarawan sa unang talata ng Aklat ng Juan. Nang pasimula pa, siya ay naroon na. Kung ako ay tatanungin ninyo, kailan ang pasimulang ito? Ang masasabi ko, kung hanggang saan mo kayang bilangin ang panahong nakaraan ng daigdig, iyon ang pasimula. Kung hanggang saan mo kayang sukatin ang dulo ng kalawakan ng timog, ng hilaga, ng kanluran at silangan, doon mo pa lamang malalaman kung kailan ang pasimulang tinutukoy dito. Ang ikalawang kapahayagan ay ang pangungusap na at ang salita ay sumasa Diyos. Ito'y malinaw na nagpapakita at nagpapahayag na kailanman ay hindi maaaring ituring na si Jesus ang Diyos Ama. Siya'y sumasa Diyos. Maaaring sabihin ng marami na kung siya'y sumasa Diyos lamang, ibig sabihin hindi sa Diyos. Ang katanungang ito'y tuwirang sinagot ng ikatlong pangungusap na nagsasabing ang salita ay Diyos. Ibig sabihin si Jesus na siya ang salita na tinutukoy ng aklat ng Juan ay Diyos. Sa katunayan, mas binigyan ng diin sa salitang Griego ang katagang ang salita ay Diyos. Tandaan natin, sa salitang Griego, kadalasan inilalagay sa unahan ang pangungusap ang mahalagang kataga. Kung ating isasalin sa salitang Griego ang ikatlong pangungusap na binanggit sa unang talata ng Juan, ganito ang kalalabasan. Ang Diyos ay salita. Ito'y isang pagbibigay diin at mariing pagpapahayag ng malalim na kahulugan ng salitang ginamit sa pangungusap. Ngayon, sandali nating talakayin ang ikalabing apat na talata upang masigit nating maunawaan ang paksa na ating tinatalakay sa unang talata. May tatlong pangungusap sa talatang ito na nagpapatibay sa unang talata. Narito at basahin natin. Naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Nakita natin ang kanyang kapangyarihan at kadakilaan, puspos ng pag-ibig at katapatan. Tinanggap niya mula sa Ama ang kapangyarihan at kadakilaang ito bilang bugtong na anak. Pansinin natin ang tatlong kataga sa talatang ito. Una, naging tao ang salita.
Sa salitang Griego, ito'y nangangahulugan na ang salita ay sinilang at nagkaroon ng pisikal na laman katulad ng sa tao. Ano ang ibig sabihin nito? Kung lilimiin nating mabuti ang kalagayan ng Diyos, mula sa mapagsawalang hanggan, siya'y nanahan sa Bethlehem na kung saan ay doon siya isinilang na isang sanggol. Ganoon pa man, bagamat isinulat ni Juan na ang salita ang naging tao, hindi man lamang niya itinala ang kapanganakan nito sa Bethlehem. Alam po, alam po ba ninyo kung bakit? Dahil ang tinutukoy ni Juan ay ang salita na naging tao ay mas higit na mahalaga kaysa sa Bethlehem. Mula sa mapagsawalang hanggan, ang salita o berbo ay nagkatawang tao. Ito po ang unang katotohanan na dapat matanim sa puso't isipan natin, na mayroong Diyos sa magpasawalang hanggan na nagkatawang tao higit dalawang libong taon na ang nakararaan. At sa pamamagitan ng kanyang walang hanggang kapangyarihan, nagawa niyang manahan sa piling natin. Ito ang ikalawang kataga na binanggit ni Apostol Juan. Ang ibig pong sabihin ng salita na nanahan ay eskenoo, na ang ibig sabihin ay nagtayo ng isang tolda sa ating kalagitnaan. Minsan ang binanggit ni Apostol Pablo na ang ating katawan daw ay isang maliit na tolda. Ito'y mababasa natin sa aklat ng Ikalawang Korinto, Kabanata lima, talata isa. Talos natin na kapag nasira ang toldang tinatahanan natin ngayon, ang ating katawang lupa, tayo'y may tahanan sa langit, hindi nasisira, isang tahanang ginawa ng Diyos, hindi ng tao. Kung ang ating katawang lupa ay tinuturing na maliit na tolda, ibig sabihin, darating ang panahon, ito'y masisira at mawawasak. Ang pagtatayo ng Diyos ng kanyang tolda sa ating kalagitnaan ay nagbigay ng kaibahan sa ating katawang lupa. Ipinapakita ng kanyang pananahan sa atin sa pamamagitan ng pagkakatawang tao ang katiyakan ng isang katawang hindi masisira kailanman. Ito'y nagmula sa nag-iisang Diyos na nananahan sa ating kalagitnaan. Pansinin naman natin ang ikatlong kataga, nanirahan sa piling natin. Siya'y puspos ng pag-ibig at katapatan. Sa pamamagitan ng mga katagang ito, marami ang nagtatanong tungkol sa pagkakatawang tao ni Jesus. Kung si Kristo daw ay tunay na naging tao, ibig sabihin siya'y limitado sa maraming gawain dahil siya ay tao.
Nais kong sabihin na bagamat si Jesus ay nagkatawang tao, hindi pa rin naging limitado ang kanyang persona ng pagkadiyos. Taglay pa rin niya ang katangian ng kanyang pagkadiyos. Kaya nga sinabing siya'y puspos ng pag-ibig at katapatan. Tandaan natin na ang katangian ng kapuspusang ito ng pag-ibig at katapatan ay sa katangian lamang ng Diyos makikita. Nang si Jesus ay magkatawang tao, taglay at nanatili sa kanyang katauhan ang kapuspusang ito. Ngayon, bigyan naman natin ng pansin ang ikalabing walong talata, ang tatlo pang pangungusap na nag-uugnay sa pinanggalingan ni Kristo. Ganito ang mababasa natin. Kailanmay walang nakakita sa Diyos, subalit ipinakilala siya ng bugtong na anak, siya'y Diyos, na lubos na minamahal ng Ama. Ang unang pangungusap na kailanmay walang nakakita sa Diyos ay isang katanungan sa nakararami. Totoo ba na walang sino man ang nakakita sa Diyos at bakit hindi siya maaaring makita? Ang mga katanungang ito'y nasagot sa aklat ng Juan nang minsay kausapin ng Panginoong Hesus ang isang babaeng Samaritana. Sinabi niya na ang Diyos ay Espiritu at ang lahat ng sasamba sa Kanya ay kailangang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Sa pamamagitan ng pangungusap na ito, malinaw na masasabi natin na walang sino man ang nakakita na sa Diyos dahil siya ay Espiritu. Ang ikalawang kataga naman ay ang salitang kaisa-isang anak. Sa aking pag-aaral ng katagang ito sa salitang Griego, napansin ko na ang pinakamalapit at mahusay na kahulugan para sa katagang nabanggit ay ang kay Nestle, isang dalubhasang aliman. Sa kanyang pagpapaliwanag, sinabi ni Nestle na si Jesus ay hindi lamang bugtong na anak ng Diyos, siya rin ay Diyos. Siya ay labis na minamahal ng Ama. Siya'y nagmula sa kalangitan upang sundin ang kalooban ng nagsugo sa Kanya. Ganito ang mababasa natin sa ika-anim na kabanata ng Juan, talata ika-tatlumput walo. Sapagkat ako'y bumaba mula sa langit, hindi upang gawin ang kalooban ko, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. Malinaw na ipinapahayag ng talatang ito na si Jesus ay lingkod ng Diyos at hindi ng kung sino mang tao. Dahil dito, ipinakita niya ang pagiging lingkod ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang paglilingkod sa tao. Tandaan natin na hindi sa uluhan o sa paanan ng Diyos nagmula si Jesus.
Siya ay nagmula sa puso ng Diyos upang ipahayag ang puso ng Diyos. Siya ang nag-iisang bugtong na anak ng Diyos na nagsagawa ng kalooban ng kanyang Ama. Ang ikatlong pangungusap ay ang katagang ipinakilala siya ng bugtong na anak. Ang kahulugan ng mga salitang ito sa wikang Griego ay exegesato, na ang ibig sabihin ay kusang ipaalam o hayagang ipakilala. Sa madaling salita, ang ginawang pagpapakilala ni Jesus sa kanyang sarili ay isang hayagang pagpapakilala sa Diyos Ama, na kung bakit niya inihayag ang kanyang sarili ay upang tuwirang maihayag o maipakilala ang Diyos bilang siyang Diyos ng sangkatauhan, ang manlilikha ng lahat ng bagay. Ang Diyos na ito ay nagkatawang tao, nanahan at nakipamuhay sa piling natin. Ginawa ito ng Panginoong Hesus upang ganap na makilala ng tao ang nag-iisang dakilang Diyos. Ang mga talatang ito, kasama ng unang talata at ng talatang ikalabing walo, ang siyang puso at diwa ng Ebanghelyo ayon kay Juan. Ipinahayag nito ang panahon, ang lugar, ang mga bagay, ang nakaraan, ang kasalukuyan, ang hinaharap, ang lawak, ang kalaliman ng mga bagay na may kinalaman kay Kristo bilang Diyos na nagkatawang tao. Ito ang maikling buod ng pagpapaliwanag sa talatang ikalabing apat hanggang ikalabing walo. Sa pagkakataong ito, ipagpatuloy natin ang pagtalakay sa pagkakasunod-sunod ng mga talata. Ganito ang mababasa natin sa talatang tatlo hanggang labing tatlo. Ito ay may kaugnayan pa rin sa pagkakatawang tao ng Berbo. Kasama na siya ng Diyos sa pasimula pa. Sa pamamagitan niya, nalikha ang lahat ng bagay at walang anumang nalikha nang hindi sa pamamagitan niya. Mula sa kanya ang buhay, at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Nagliliwanag sa kadiliman ng ilaw, at hindi ito kailanman nagapi ng kadiliman. Sinugo ng Diyos ang isang tao na nagngangalang Juan. Naprito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw at manalig sa ilaw ang lahat dahil sa patotoo niya. Hindi siya ang ilaw kundi naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw. Ang tunay na ilaw na tumatanglaw sa lahat ng tao ay dumarating sa sanlibutan. Nasa sanlibutan ang salita. Nilikha ang sanlibutan sa pamamagitan niya, ngunit hindi siya nakilala ng sanlibutan. Naparito siya sa kanyang bayan, ngunit hindi siya tinanggap ng lahat ng mga kababayan.
Ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa Kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Sila nga'y naging anak ng Diyos hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan, ni sapitan ng laman o sa kagagawan ng tao. Ang pagiging anak nila ay buhat sa Diyos. Malinaw na makikita natin sa ikatatlong talata ang katotohanang si Jesus ay manlilikha. Hindi lamang siya nagmula sa Bethlehem. Sa halip, siya ay lumikha ng sangkatauhan at siya rin ang lumikha sa bayan ng Bethlehem. Lahat ng bagay ay nalikha sa pamamagitan niya. Walang anumang bagay ang lumitaw at nabuhay sa mundong ito na hindi sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Ito'y pinatunayan ng talata ikaapat sa pamamagitan ng paghahayag ng ganito. Mula sa Kanya ang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Kapansin-pansin ang pagbigkas ng salitang buhay at liwanag. Ano po ang kahalagahan ng dalawang salitang ito sa pagpapatunay na si Jesus ay Diyos at siya ang pinagmulan ng lahat ng bagay? Una, nais kong sabihin na ang salitang buhay ay nagmula sa salitang zoe at ang salitang liwanag ay nagmula sa salitang phos. Mula sa salitang zoe nagmula ang salitang zoology na ang ibig sabihin ay pag-aaral ng mga bagay na may buhay sa mundong ito. Samantalang ang salitang photo o litrato ay nagmula sa salitang phos. Alam ba ninyo na marami sa atin ang mayroong mababang pagpapahalaga sa dalawang salitang nabanggit sa talatang ikaapat? Marami sa atin ang hindi mabuting katiwala ng buhay na ipinagkaloob ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Kapag nagbukas ka ng radyo, telebisyon o maging sa pagbabasa mo ng pahayagan, madalas nakikita, naririnig at nababasa ang kabi-kabilang balita tungkol sa pagpapawalang halaga ng tao sa ipinagkaloob na buhay sa kanya ng Diyos. Ang iba naman sa atin, nais tuklasin ang pinagmulan ng buhay upang lalo nilang maunawaan ang bagay-bagay na may buhay sa mundong ito. Ang kanilang pakiramdam ay sila lamang ang may kakayahang makapagpaliwanag kung paano tumatakbo ang buhay. Subalit ang lahat ng kanilang kaalaman tungkol sa buhay ay hindi pa rin maipapantay kay Kristo na siyang tunay na pinagmulan ng buhay.
Kaibigan, ako'y naniniwala na yaon lamang mga taong may ganap na pagkakilala at relasyon kay Kristo ang tunay na nagpapahalaga at nakauunawa kung bakit pinagkalooban tayo ng Diyos ng buhay. Tandaan natin na sa pamamagitan ng liwanag ni Kristo, ang sanlibutan ay nagkaroon ng buhay. Kaya dapat nating maunawaan na sa Kanya tayo nabubuhay, kumikilos, at sa Kanya nakasalalay ang ating buhay. Ikalawa, marami din sa atin ang pinapawalang halaga ang liwanag na nagbigay buhay sa atin. Isa dito ay ang liwanag ng salita ng Diyos. Ang ikalawang salita sa talatang ikaapat ay ang salitang liwanag. Ano ang ibig sabihin ng liwanag na tinutukoy ng talatang ito? Nais kong sabihin na tayo ay nabubuhay sa isang mundo na nababalutan ng kadilimang espiritual. Bagamat nilikha na ng Diyos ang liwanag ng pasimula pa, subalit ito'y muling nabalutan ng kadilimang espiritual dahil sa pagpasok ng kasalanan sa sanlibutan. Hindi nalalaman ng tao ang labis na kadilimang espiritual na kanyang kinalalagyan ngayon dahil hindi niya nakikita at naunawaan ang kahalagahan ng liwanag na kaloob ng Diyos sa sanlibutan. Ito'y walang iba kundi si Kristo Jesus na ating Panginoon. Sa pamamagitan ng kanyang pagparito at pananahan sa ating kalagitnaan, muling sumilay ang liwanag mula sa langit, anupat naliwanagan nito ang buong sanlibutan at ang ating buhay. Dahil dito, nagkaroon tayo ng kaalaman tungkol sa liwanag na kaloob ng Diyos sa ating buhay espiritual. Ganito ang mababasa natin sa aklat ng Ikalawang Korinto, Kabanata apat, talata anim. Sapagkat ang Diyos na nagsabing magniningning ang ilaw sa kadiliman, na siyang nagniningning sa aming mga puso upang magbigay ng liwanag ng pagkakilala sa kaluwalhatian ng Diyos sa mukha ni Hesukristo. Tunay ang liwanag na dala ng Diyos sa sanlibutan. Ito'y sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Ang lahat ng taong lumalapit at tumatanggap sa Kanya bilang Panginoong tagapagligtas ay nakasusumpong ng tunay na liwanag na kanilang gabay sa daan tungo sa buhay na walang hanggan. Sila'y tunay na tinanggap at pinagkalooban ng karapatan na tawaging mga anak ng Diyos. Kaibigan, ang liwanag na kaloob ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus ay maaaring magningning din sa iyong buhay. Marahil sa mga oras na ito, ikaw ay nabubuhay sa kadiliman na dulot ng kasalanan. Nais kang abutin ng Diyos mula sa kadiliman at ilagay sa kamanghamanghang liwanag upang doon mo masilayan ang kahalagahan ng buhay sa Diyos.
Kaya sa sandaling ito, nais kong himukin ka na abutin ang kamay ng Diyos sa pamamagitan ng pagtanggap mo kay Jesus bilang iyong Panginoong tagapagligtas. Siya lamang ang makapagdadala sa iyo sa liwanag ng buhay na ito. Bukas ang pintuan ng pananumbalik sa Diyos. Malaya kang makakapasok dito. Tanggapin mo ang liwanag ng salita ng Diyos na nagsasabing mahal ka ng Diyos at nais niyang ikaw ay makapiling niya sa buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpapasalamat sa oras pong ito. Salamat sa mga mahalagang katotohanan na aming natutunan sa pag-aaral ng iyong banal na aklat. Nawa ito ay patuloy na magbigay sa amin ng kalakasan ng aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.